Hi mga ka-friendship kong tunay, magandang araw po sa inyong lahat. Papunta po si Lola Ngani Baya sa pagbili ng sabon at masabak na naman sa paglaba. Tambak na naman ang labahin ni Lola Ngani Baya. Yay! Tambak na naman ang labahin ni Lola Ngani Baya. Sobrang init na. Oo. Mabili muna ako ng sabon, mga ka-friendship kong tunay. Lakad muna tayo. Lakad. Ay, hindi pala ako nakadala ng sabon. Payong, kaya pala sobrang init. Ano na yan si Lola Ngani Baya? Kaya pala sobrang init, hindi ako nakadala ng payong. Papuntang tindahan. Mabili sabon. Mabili sabong panlaba si Lola Ngani Baya. Dito ako madaan. Ay, wala pa sasakyan. <laughs> Si Lola Ngani Baya naglalakad. Layo pa ng aming tindahan, mga ka-friendship kong tunay. Naglalakad sa initan, parang maliwanag na buwan lamang. Parang namamasyal lang sa maliwanag na buwan si Lola Ngani Baya. Sobrang init talaga, mga ka-friendship kong tunay. Ha, init. Lakad dito, lakad doon, Lola Ngani Baya, laging lakad. Okay, malapit na sa tindahan. May Ariel na kayo?
Ariel po?
Oo, Ariel na powder.
Opo.
Yan.
Ilan po?
Magkano nga yung kalahating dosena?
91 po, ma'am.
Pabili ako kalahating dosena.
Anong kulay po?
Kulay green. Kulay green. Lolo,
Ma'am, ano pa po?
Yan lang muna yata. At ako'y tanghali na ba ang paglaba ko?
Tanghali na ang paglaba ni Lola.
Ano pa po, ma'am?
Yan na lang muna yata. Saka na yung iba. Pag mamayang hapon ako mamimili.
Saan ka po galing, ma'am, pala?
Tanghali na. Galing pa kung ano ay, yung madangkalan.
Ah, nagsimba po kayo?
Oo. Ay, meron kang ganito? Magkano ganito mo?
Alin po, ma'am?
Anong tawag dito? Sa Delight?
Ah, Delight po.
Magkano ang isang?
57 po ang isang ring.
Ha?
57 po ang isang ring.
Sige nga, pabili ako ng dalawa.
Dalawang ring po?
Oo.
Sige po. 114. Ma'am, ito po yung sukli.
Magkano, ang saan sukli ko?
9.
Kulang pa rin. Oo.
Lima.
Teka lang, wait lang.
Lima lang, mama.
Oo nga ni. Tingnan ko dito kung may barya si Lola.
Ah, galing ka pa po sa pagsimba.
Oo. Kanina pa ako ay, nag-ano lang ako baga ay. Nagdalaw ng aming mga sakop na hindi nakakuan, hindi pa nakadalo ngayon.
Saan po, ma'am, ang trabaho ni Rocky?
Sa ano, sa Memorial. Sa Lucena.
Sa Lucena? Ano pong ano niya doon?
Oo, kagagaling ko lang ani doon at binilang ko ng mga gamit at walang unan, walang banyo.
Ano pong trabaho niya doon, ma'am?
<laughs> Ay, nagahuli kutsyon, tapos ay kumot at sobrang lamig baga.
Taga ano po siya doon, ma'am?
Nagatrabaho siya doon sa ano, doon sa daming ginagawa.
Sa Memorial po, ma'am?
Oo, daming mga building na ginagawa. Sa Memorial. Taon pa yun bago mayari. Oo.
Ah, sa building siya. Akala ko mismo sa
Nag-ano lang sila, nagang pintura, ganyan-ganyan, pukpuk, pukpuk.
Ah, ano yun?
<laughs> Oo.
Naupa po siya doon ng bahay?
Hindi, may barak sila.
Ah, may barak.
Ah, may barak sila. Okay na.
Malaki man po ang kita ng mga gayon.
Awan ko, hindi man ako nagatanong sa kanya, bahala siya. <laughs> Oo.
Basta nagabigay na lang.
Oo, kaya lang. Okay na yan, ah.
Opo.
Sige.
Nag-live-live ka po, ma'am.
Oo. <laughs> Tunay. Nakabili na si Lola Ngani Baya ng sabon. Masabak na naman sa maraming labahin si Lola Ngani Baya ninyo, mga kaprinsip kong tunay. Tanghali na. Ang dami ko mamayang kabisihan, kaya hindi ang baya ko makapagsimula agad ng paglaba. Diyos ko po, sorry naman sa sinabi kong hindi ako makapaglaba agad ng maaga. Daming trabaho. Init, oh! Init talaga. Gulping init. Sus, Ginoo.
Mahangin. Maski mainit, mahangin. Wow! Wet, wow! <laughs> Tanghali na yung iyong pagligo na yan.
Lilipad yung payong.
Ay. Okay, init. Mga ka-friendship kong tunay. Malapit na ako sa bahay ko, mga ka-friendship kong tunay. Ako muna ay maglalaba. Ay. Dito na ako, mga ka-friendship kong tunay. Sa bahay ni Lola Ngani Baya. <laughs> Ay! Ito na ako, mga ka-friendship kong tunay. Okay, mga ka-friendship kong tunay, bye-bye po sa inyong lahat. God bless po. Ingat po tayo. Salamat po.